<clears throat> Hari, hari. <clears throat> Kaibigan, welcome back. Ngayon ay Linggo. Ang temperatura namin ay nasa 2 degrees. It feels like minus 5, minus 4, minus 5. Doon ako komportable ako sa temperatura na yon. Ang mapapansin niyo na ang kamay ko ay minus 10, wala akong gloves. Kaugalian ko na. <laughs> It's just nakasanayan ko na. Pero kung minus or 0 degrees at kailangan ko humawak ng bakal, katulad nito, ramdam ko yung bakal. Oras na hawakan ko siya, katulad niyan, yung tagos, tagos hanggang buto, ika nga nila. Alam niyo yung maliliit tayo sa Pilipinas, pag hinawakan natin yung ice cube, humahawak ba kayo ng ice cube sa Pilipinas, yung galing freezer? Malala ko, yung maliit ako eh, ginajuggle ko, napakalamig. Yun ang nararamdaman ko kapag humahawak ako ng bakal. Yun ang kailangan nyo mag-gloves, kahit 1 degree lang, kahit past 1. At ang rule talaga, kung hindi kayo komportable, doesn't matter kung anong temperature, kailangan nyo mag-gloves, eh, mag-gloves kayo. <clears throat> Ito ang pala pag sinabi nyo sa Pilipinas. Ito isa sa pinakang gusto kong pala. Dalawang tawag nila dito, pala, shovel, or spade. Ito kaibigan ay spade. Kung makikita ninyo, medyo flat siya dito. Square or rectangle. Gamit ko to sa, well, pagpapala. Pero especially ito, paborito ko to tuwing summer. Dahil ginagamit ko to pang edge. Pang edge. Isa sa mga paborito ko to. Madalas nyo akong makita nito. May mga videos ako na gamit ko ito. At marami pa na iba, iba kasi eh, naka-pribado at iba ay nasa ibang channel ko. Pero ilalagay ko muna ito dito. Makikita nyo siguro yung winter tires na to. Ito ay galing sa Honda na sa amin wala na yung Honda Accord namin. Kaya meron pa siyang actually ika-6 na taon niya ngayon. Ang kalakaran kasi dito ay 6 na taon, pwede pa ang inyong winter tires. Advice na palitan nyo rin after 6 years. Pero hindi mandatory o hindi yun nasa batas na kailangan nyo palitan. Alalahanin nyo lang na yun yung umpisa na mag-degrade ang goma. Meaning na hindi na siya kasi lambot tulad ng binili nyo ng bago siya, syempre, 2 years ago, 3 o 3 year old na goma nyo, eventually na, titigas siya at maapektuhan yung pag-arangkada nyo, pagpreno, at pag-corner. At yun ang isa sa mga dahilan kung bakit nag-snow tires tayo, yung kaagapang pagpreno. Dahil doon madalas mag-umpisa ang aksidente. Inisip nila mabalahaw. Pero kaibigan, talagang napapalapit ba ako? Talagang yung may motion na kayo, tumatakbo na kayo na kailangan nyo magpreno dahil may sumulpot sa harap nyo, just kailangan nyo magpreno. Natigas din ng snow tires or winter tires. Kaya isipin nyo yon. Ngayon, may mga tao dito tumatakbo din ng 10 taon ng kanilang winter tires, eh feeling okay pa rin sila. I would advise na, I mean, you can do that. I've done that nung isa sa mga sasakyan namin. Pero yun yung bagay na huwag kayong kapakakampante dahil baka pinupush nyo na yung swerte ninyo. Ugaliin din every year, kahit bagong inyong tires na tingnan nyo bago magpapalit kayo, magsaswap ng tires, ay isipin nyo na i-check ninyo sa mga cracks. Lakay, bagong-bago ang aking tires. I paid $1,000, I paid $900, I paid 1,500. Man, I paid 2 grand or 3 grand sa aking snow tires. Yeah, you still have to check just to be sure. Dahil, again, naniniwala ko ng lahat ng gawa ng tao, man-made, ay posibleng magkaroon ng depekto or sira. Kaya ugaliin nyo yun. Again, ang advice ko, again, na 6 years, if you can, change it, replace it. Pero hindi ko kayo huhusgahan kung 8 taon na yung tires, yung winter tires nyo, ay wala namang problema, ginagamit nyo pa rin. Hindi ako rito para maghusga. Sasabi ko lang yung mga findings ng mga eksperto dito at ito yung naisip nila na ika 6 years palitan. Again, ang winter tires na to ay 6 years. Wala na akong paggagamitan nito. Kaya hindi ko alam ang gagawin ko. Maaaring tanggalin ko yung tires at i-keep ko yung rim dahil nakita nyo naman pag nagpapalit ako ng winter tires, Nagsaswap ng tires, nilalagay ko yung rim, added protection. Pwede ko rin gawin yan katulad ng mga kaibigan ko ginagawa, pangga yung kalan or yung campfire, meron siyang, pwede yung gawin yan eh, parang lutuan. At meron lang kayong weld at even yung grinder, pwede kayong makalilok o makahubog niyan ng sangkalan at marami pang iba. Kaya, okay, ayokong lumawig masyado kasi ang dami kong idea na naiisip tungkol sa rim uli or sa, ano ba tawag natin doon, mags wheel sa Pilipinas? The rim. Two more things bago ako bitawan ng subject ito na hindi ko pinlano. Check for direction. Kung asymmetrical ang inyong tires, no need, hindi nyo na kailangan i-check ang mga direction nila. Pero kung directional tires, which is very common sa mga snow tires or winter tires, you gotta check. You gotta check that direction. Kailangan ng direction ng arrow patungo sa abante ng sasakyan. Dahil kung hindi, kaibigan, hindi nyo makukuha ang full benefit ng design ng inyong snow tires kahit bagong-bago pa yan. May dahilan kung bakit yung directional tires ay merong tama ang kailangan pagkakakabit ninyo. Dahil ito ang nagtatanggal ng mga tubig, ulan, yelo, at snow. At yung pagkakapak ng snow, kung mapapansin niyo, nagdadrive kasi kayo, hindi nyo nakikita eh. Pero nagdadrive kayo, dahil malambot yung tires nyo at yung tread pattern niya, tinatanggal niya yung pagkakapak ng snow nyo. Dahil maybe nabalaho kayo at umikot ang inyong gulong at dumikit ang ilang, dahil madulas, dumikit ang yelo sa gulong nyo, eventually matatanggal yon. Yun ang kagandahan ng winter tires dahil malambot nga sila. Isipin nyo sa atin yung ating eraser. Di ba yung eraser ng ating lapis? Hawakan nyo yon. Maihahambing ko doon ang winter tires, malambot siya. Unlike ang summer tires, pagdating ng 7 degrees at below, ay para siyang hockey puck. Isa siyang plastic na wala talagang mahina ang traction dahil alam niyo yung hockey puck, di ba? Yung pambato, isang matigas o matigas na plastic. Ganon ang summer tires, kaya hindi talaga maaari yun. Hindi talaga ideal yun sa winter. Pwede nyo gamitin dahil nung unang panahon, yun ang ginagamit ng mga tao. Pero nandito tayo sa panahon kung saan may option tayo at take advantage of it. Naiintindihan ko na may kamahalan to, pero ito yung napapaghandaan. Sa ngayon, I advise kung wala talaga, get a snow tires na Na used. It's fine. At kung talagang wala, kaibigan, ito yung mapapayo ko na kahit hulug-hulugan. Naniniwala ako na if you can buy something ng ilang beses mo na dapat, kung hindi mo, naniniwala ako na kung bibili ka ng isang bagay at di mo itong kayang bayaran ng 3 or 5 times that amount in cash, then hindi mo dapat bilhin yon. Again, may mga exception, katulad ng gulong. Kaligtasan yung pinag-uusapan dyan. And get snow tires. Don't get the all-weather tires kung nandito kayo sa tunay na may winter. At alam ko nakakaligtas at okay naman ng iba, pero if you're gonna spend that money, go all in sa talagang design sa ganitong elemento, yelo, sub zero temperature, minus 40, even colder, slush, ice, at pinagsama-sama lahat. Get that snow tires. You get that benefit, 100% benefit, yung kayang i-offer ng teknolohiya, not the all-weather tires. Okay? So, and believe me, may benepisyo yun in the long run dahil mas tatagal, mas makakatipid kayo. Trust me on that. <sighs> Well, mukhang napahaba yun. Ito sanang gusto ko ipakita sa inyo. Hinilera ko pa naman. Ito, kaibigan, ang dahilan kung bakit ang aming lugar dito ay malinis at maayos. At isa sa mga trabaho ko ay maayos sa pagtatanggal, pag-clear ng snow, pag-clear ng driveway ng mga snow, slush, even pack up the yelo, compacted. <laughs> Sabi natin na packed up ice. Ito sila. Kanya-kanya sila ng uri ng pag-shovel, kanya-kanyang uri ng pagtakol ng snow. Iba-ibang uri ng snow at iba-ibang amount nila ay magdidikta kung anong gagamitin mo sa kanila. Typically dito sa Southern Ontario, Mid-Ontario, even sa mga karamihan sa mga Ontario dito ay 3 inch, that's about average na 3 inch na snow, and then bisita rito maybe weekly, twice a week, three times a week, 2 inch, 3 inch, and then we get the big snow, maybe isa yung pinakamalaki sa isang taon, maybe every other skip ng a year, yung pinakamalaking storm. Yeah, skip a year or two. Kaya, pero pretty much ito yung pag-clear ninyo. Kung 2-3 inch, nakikita nyo sa kaliwa ang pula na pala, itong tinatawag na push shovel. Very popular sa mga snow removal guys. They are very expensive, pero they're worth the money. Kung ang homeowner ay bibili nito, kung kayo, it's almost for life. Ang mileage to, kung may mileage ang mga ito ay <sighs> I would say thousands, thousands of stories. <laughs> No, no, no. Hindi daan stories, kundi thousands of stories. <laughs> And nakikita ninyo, ang dami pa nilang laman or meat. Dahil yun ang kagandahan nito. Poly, ang tawag dito sa dilaw at sa puti na yan na blade, pulang shovel handle. At ito, this is poly also. This is poly, pinakabago ko nakuha sa Home Depot. Gumawa ko ng, I hope nakita niyo ako. Gumawa ko ng video nito actually dyan at nandito ang camera. Dahil excited ako nung nag-snow Sunday night yun. Pero wala eh, magulo eh. At dinelete ko na lang, sabi ko, gagawa lang ko ng panibagong video. At ito na nga ito, napagsama ko pati yung winter tires. I hope that very informative but well, I doubt entertaining ito ginagawa ko, pero informative itong mga sinasabi ko, lalo pat sa nakatira dito or pupunta pa lang dito mga kababayan ko sa North America na sa US and Canada na kung saan may tunay na snow. Madalas ko banggit yung tunay na snow dahil ang iba talaga, wala to, walang snow talaga sila. At kung meron man, konti lang. Wala yung tinatawag na bagyo na hanggang dito, drift na mataas pa sa akin, mataas pa sa inyo, na natatabunan ng mga sakyan. Really, may mga ganon. At it's good to know kung anong dapat yung isuot, gamitin, at paghandaan sa darating na yon. Very fortunate kami na ang dito sa Kalakhan, Toronto, ang kabila ng lake kung saan na ang tinatamaan ay Buffalo, hindi kami. Napapaligiran kami ng limang lakes, big lake, five great, great big lakes dito sa Ontario. Kaya kung tamaan kami ng bagyo, ay really, it's something heavy talaga, basa, at those are tinatawag na heart attack din kung magta-shovel kayo. Well, ito yan. Hindi ko na i-demonstrate sa inyo dahil abuti tayo ng siyam-siyam dito. You must be wondering kung magkano to. Sa lahat na nakikita nyo to, minus itong nasa likod ko, that's over $1,000 kung bibilhin nyo to. Lahat-lahat. Itong dalawang shovel na may puting blade or red handle at itong dilaw na may blade na dilaw, that's over $600 already. Kaya, but they're worth every cent, every money. Iba-iba uri nila. This is a Snow X. Meron itong sa North Dakota, Dakota Blade, at yung isa I forgot, but they're very popular. Sila yung isa sa mga una nagbenta noon. Ngayon ay they probably, kung maling tindahan ang bibili nyo online, they can go up to over $400. I believe I got this around 300 plus tax, may 350.
Minus the tax, hindi pa kasama ang tax. Kaya it's very good. At almost lifetime to dahil ang blade nito, ang kanilang goma or plastic blade na gamit ay polyethylene ang tawag nila, kung saan napakatibay nila. Yeah, ito pang deep snow, and then push, some of them push shovels. Ito is sleigh, about $80 each. Ito nga $41. And it's very nice. Ito ay polyethylene din made by Garant. I'm a Garant guy. Kaya sa mga nasa US ngayon base, go look for a snowplow, the snowplow man, the snowplow man. Yun ang katumbas ng Garant. And same material, handle is fiberglass, D handle. At that's a 36 inch. <laughs> I can go on. Then ang makikita niyo sa isang tao kung they love what they're doing. Well, kaibigan, dito muna ako magpapaalam sa inyo. Nakikita niyo marami pang dahon. Last time, nilinis ko to. Trust me, nilinis ko to. And ngayon marami na naman. Ang technique ko sa mga ganito, nilalagyan ko ng dahon. Dahil nagpuputik din dito eh kung walang dahon. Kaya yung bota ninyo nadikit talaga dito mga putik. Marami ko pang may share sa inyo. Pero kaibigan, dito ko na muna tatapusin. At kaibigan, ay hanggang sa muli, padayon.